Kamara, sisimulan na din sa susunod na linggo ang pagdinig hinggil sa mga usapin sa West Philippine Sea. Ilang mga kongresista nababahala din sa naiulat na Chinese research vessel sa karagatang sakop ng Catanduanes. Si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Itinutulak na ni House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo kasama ang tatlong iba pang mambabatas ang pinaigting na pagbabantay ng mga otoridad sa silangang bahagi ng bansa. Sa inihain nilang House Resolution No. 1707, partikular na hinimok ng mga kongresista ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard na pag-ibayuhin pa ang pagpapatrolya at maritime surveillance sa eastern seaboard ng Pilipinas. Ayon kay Congressman Tulfo, tila lumalawak na kasi ang mga teritoryo ng Pilipinas na pinapasok umano ng China at ito ay nakakaalarma na.
Akalain niyo bang dito naman sila ngayon sa silangang bahagi ng ating bansa? Ang puntirya ngayon ng China tulad ng Benham Rise o Philippine Rise at sa Catanduanes area. At para hindi po halata, mga research vessels daw ang pinapadala nila ngayon. Abay, Madam Speaker, napakalayo na po ito sa China dahil ito po ay nasa eastern seaboard na ng bansa at hindi na sa West Philippine Sea.
Giit ng mambabatas, sa lalong madaling panahon, dapat ay masupil na ang ginagawa ng China para hindi na lumala pa ang sitwasyon.
If we continue to allow Chinese vessels in that part of our country, we might send wrong signals to China that we really cannot protect or defend our territory. Madam Speaker, we must act now before the Chinese Coast Guard and Chinese militia take over our exclusive economic zone in the Pacific Ocean.
Dati nang binatikos ng mga kongresista ang mga mapangahas na aksyon ng China sa West Philippine Sea. Sa susunod na linggo, inaasahang tatalakayin ito ng isang komite sa Kamara, kasama na ang kontrobersyal na Gentleman's Agreement sa pagitan umano ng nakaraang administrasyon at ng China.
Lalabas po lahat next week, meron po tayong hearing on this issue, and that's the difference with the administration of the president. Polisiya po ang pinapagalaw ng presidente, may resibo po lahat. So, policy driven siya, complete staff work, lahat po ng kailangan na ayusin at hakbang niya is may basis po lahat.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.